Kamusta po yung biyahe niyo sa Gensan?
Ay, nag-enjoy ako sa Gensan. Diyos ko, super perfect.
Si Alvin TV, nag-enjoy din ba?
Hindi ko alam sa kanya. Ewan ko ba, buntot na buntot sa akin sa Alvin.
Iniintriga kayo.
Paano?
Iniintriga kayong dalawa ni Alvin TV.
Magjowa kami?
Oo, may vlogger na yun ang sinasabi.
May vlogger na nagsabi na
Hala, ngayon nyo lang ba nalaman?
Ah!
grabe kayo ha.
Kaya pala.
Ang tagal ko ng jowa si Alvin.
Ayun pala.
Confirm na, magjowa kami.
Galit pala yung vlogger, galit. Galit yung vlogger.
Magkano mo yung jowa ni Alvin?
Magalit.
Alam mo, mga marites talaga kayo. Wala pa rin kayong pagbabago, no? Mga marites pa rin talaga kayo.
Teka lang magtanong.
Ay, nakakatakot. Parang plano ko nga talaga, tumalo na lang, sabi ko. Hindi nakakatakot talaga, nakakakaba. Lalo na yung paakyat, tapos biglang gaganon.
Buti hindi ka hindi mo sinabi, para!
Parang sana ako, hindi ako naririnig. Bawal pang tumayo. Sabi ng flight attendant, yan ka lang. Oh.
Wala pa nagpa-picture na stewardess, ano? Ay, meron.
Ano papunta ko dito, mayroon isa lang.
Isa lang, ah.
Natakot pa nga eh.
Hindi nabilib sa kasikatan mo.
Ay, hindi ako sikat ha. Hindi ko nikinig na sikat ako. Bahala kayo dyan. Nakapunta ako ng Gensan nang hindi nakaplano, biglaan.
Ah, Jason.
Pero siyempre, bago ako lumipad ng Gensan, di man ako lilipad doon ng wala lang. Kinuha nila ako ng plane ticket ng balikan. Plus, di ba? Binigyan ako ng datong.
Alam mo na.
Di ba? Yung binigay sa akin na datong na hindi ko kikitain dito sa Diwata Pares Overload hanggang maghapon. Di ba kaya nagtakamabait si Madam. Oo, saka nag-enjoy talaga ako sa Gensan kasi unang-una nagkita kami ni Mommy D.
May isang bundle ba?
Nakaharap ko yung, nakasama ko yung mayor ng Gensan, shout out kay Miss Rolly Pacquiao. Tapos yung may-ari ng tuna si Ma'am Sol, at saka siyempre si Ma'am Sarah, shout out, ang mabait nila, di ba? Para kung mayaman doon ng mga bodyguard pa ako, kaya maraming salamat. Ang ganda ng experience ko sa travel ko. Actually, naka-vlog naman, di ba? Napanood mo yung vlog ko. Maraming racket, mamaya mga lakal pa ako.
So, ibig sabihin, idol sa Coco Martin na.
Ha?
Yung manager mo, Coco Martin.
Ay, oo, ang manager ko si Coco Martin, kausapin.
Yes, bilyonaryo.
Hindi lang manager, jowa ko na si Coco Martin. Alam niyo ba may nag-content na may mga properties ako sa Rizal?
Meron. Sa Facebook.
Hindi pa nga ako nakating sa Rizal, may properties na ako doon. Alam mo, ano kayo, advance. Ano pa ako? May nakita ako ng mga properties ako, tapos may nakalagay pa kumikita ko ng 1.7 million. Tinalo ko pa si Alvin TV. Abangan nyo ang Diwata Pares over Luzon, Visayas, Mindanao.
Overload. Wow.
Yes,
Doon sana wala.
Sa lahat ng gusto mag-franchise, ready na po tayo for franchise.
Quezon City man lang.
Pumunta kayo sa aking Facebook page, Diwata Pares.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Diwata Pares Over Fan Page yung ating Facebook page.
Ah, pwede na ba? Pwede na ba franchise?
Nakapost ako doon sa Facebook Sa previous post ko, i-scroll nyo lang, makikita nyo doon yung mga franchise kung paano ka nag-franchise.
Saan magre-request? Yes.
Nakalagay po sa page ko.
Sa page mo?
Meron ako previous post na kung saan kayo mag-message, yung mga kausapin. Meron na doon. Pwede lahat lang na may gusto, ayaw, ayaw. Wala namang problema.
Okay.
Walang bawal ko i-reveal, hindi kasi ako na yung pag-usap doon kung sino ang ano.
Ah, kailangan sa opisina. May opisina ka, may opisina.
Si Coco Martin na.
Hindi, meron akong team doon na para doon sa mga franchising na sila yung kukontakin.
Online na o
Ay, yung manager ko si Coco Martin, kausapin.
Yes, milyonaryo.
Hindi lang manager, jowa ko na si Coco Martin. Masyado kayong sir, mumachos po talaga kayo ang friend.
Ayos ah.
Hanggang ngayon, mga marites pa talaga kayo.
<laughs>
Kasi
Diba naman
Ang dami marites guys.
ano, may lumabas na viral video na naman
Oh, dami, oh, dami.
Naibos ko na!
na si Ogie Diaz na may kumain ng mga kasama niya.
Oh, yun. Nakakita ako nun ah.
Oh, na hindi daw ano sa panlasa nila.
Ay, wala akong pakialam sa kanila. Tulad ng sinasabi ko, kung hindi nyo gusto yung pagkain ko, mag-scroll, pumunta sa ibang nagtitinda. Marami naman kami dito nagtitinda, di ba? Yung pagtitinda ko kasi,
Correct.
Correct. Inggit, di ba?
hindi ko yung pinipilit.
Inggit. Inggit.
Kung hindi mo gusto, marami naman kainan eh, di ba?
Inggit. Yes. Inggit sa kasikatan.
Correct. Yung sinasabi nila na hindi pasok sa panglasa, ay di maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba yun?
Dahil kinakalat sa social media.
Marami naman yan dito. Sa akin lang talaga, kung hindi mo gusto yung lasa, hindi mo gusto yung tindahan ko, lalong-lalo kung hindi mo gusto. Ang dami dyan, hindi na naman tayo tinda ng Pares, marami. Super dami.
Diwata.
Actually, sa TikTok, magkasat kami ni Madam Rosmar, nagsabi niya sa akin, magtatayo siya ng Pares, nagtanong pa nga siya sa kumikita. Sabi ko, mayroon naman pero hindi masyadong malaki ang kitaan dyan. Tama lang, ako naman kasi ang mindset ko lang dyan is makapagpasahod ako sa mga tao ko,
Correct.
Correct.
bumalik yung puhunan ko, ma-shoulder ko lahat ng expenses ko. Kahit na bumalik na lang yung puhunan, wala nang tubo, okay lang sa akin, basta magtuloy-tuloy lang. Diba?
Kailan po sa inyo nagtayo siya sa Laguna?
Ngayon, nagtayo si Rosmar, wala namang problema doon. Malayo naman kami at saka, pira niya naman yun eh.
Correct.
Di ba? Marami nagsasabi, hindi masarap, di maghanap pa ng masarap.
Ito po yung ingredient para magkaroon ng lasa.
Marami nagsasabi, hindi pasok sa panlasa. Hindi doon ka maghanap pa ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Napakasimple lang.
Lagyan nyo ng
Para magtalak pa tayo sa social media. Para ano? Ano ang motibo?
chili sauce.
Bakit mag-hysterical ka sa, ano, sa social media pa?
Oo.
Di ba?
Para sumikat.
Busy. Hindi pala pasok sa panglasa mo, di huwag ka nang bumalik. Huwag ka nang umulit. Maghanap ka ngayon ng pasok sa panglasa mo. Kung nakakain ka na, hindi ka nasarapan, di huwag ka nang bumalik.
Yes.
Maghanap ka ngayon doon sa masasarap.
Yes.
Kasi hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Di ba? Kung nagustuhan nyo, salamat. Kung hindi naman, salamat pa rin dahil nagkaroon kayo ng experience. Kaya naman ako.
Na.
Ako, expert ako lumaban, sa totoo lang. Healthy competition ako lumaban.
Tapatan.
Ayoko ng ano, yung sisiraan pa yung kabila para dumami ang customer ko. Hindi tayo ganun. Gusto ko parehas. At saka, customer pa rin magdedesisyon kung saan sila gusto kumain. Yan lang.
Yes, correct.
Punta pala kayo sa ano, sa Diwata Pares Overload Official ang ating YouTube channel, Diwata Pares Overload Official.
Page.
Mayroon tayong followers ngayon na 13 going to 14,000 followers.
13.
Bago lang kasi yan eh. Marami kasing fake account na ginagamit yung pangalan ko. So doon tayo sa legit. Makikita mo naman yung ano, yung mga upload ko na legit talaga kasi ako ang nag-upload.
Nasa 300K na yun.
Ang aking YouTube, doon nyo ako hanapin kasi maraming fake account. Ang aking YouTube channel ay Diwata Pares Overload Official. Official account. Ayun nakalagay.
Yun.
Hindi lang.
Ayos.
Ang akin naman Facebook ay Diwata Pares Over Fan Page. Meron na tayo ngayon followers na 700,000 mahigit na. Nasa 750 na yata. So yun yung legit. Diwata Pares Over Fan Page.
Sa'yo mismo yun, sa'yo.
Akin yun talaga.
Ah.
Doon nyo ako i-follow at doon kayo mag-comment, doon kayo magtanong, doon kayo mag-inquire na kung ano man yung ano nyo.
Sige, sige, sige.
Basta sa page mo, Idol, nagla-live ka lagi ha, sa mga page mo.
Sa TikTok mayroon din ako Diwata Pares Overload Official Account. So yun, yung mga channel natin na yun, doon lang ako nagla-live lagi. Doon nyo ako i-follow. Marami kasi ngayon gumagaya ng account ko, nagpapanggap kung ano nung mga gimmick nila na hindi ako.
Ah, siyempre.
Inano ko lang na huwag kayo mag-follow sa fake account kasi hindi naman ako yan. Tapos baka kasi kung ano ang gawin niya na sabihin na ako, di ba, magpanggap, di ba magamit sa hindi maganda yung page ko, na akala nyo ako.
Oo, maraming kalokohan sa social media eh.
So, kaya sana maging aware kayo. Kung gusto talaga ako i-follow, Diwata Pares Over Fan Page sa Facebook. Sa YouTube channel ko naman, Diwata Pares Overload Official Account. Ang followers ko palang up sa ngayon ay nasa kulang-kulang 14,000. Ayun.
Okay.